Akong hat sixty. sixty yung hat. Ito, to, to, to. Ah, hat sixty. Oh, flower fifty shell. Bilhan niyo si Maddie. Ito pa pala mga guys, oh. two hundred N T per pot. Ayan yung bulaklak niya. Ayan yung pagpausbong pa lang siya. Ayan, oh. Ayan. two hundred N T per pot. Dito naman mga guys, ito na siya. Pag tuma-, tumaas na siya, two hundred fifty per pot. Ay, ito na pala yung flower. Yan na pala, pag lumaki na yung flowers niya. Ganyan na pala. Yan yun. Yun doon, oh, ganun din yun. two hundred fifty per pot. Ayan, pag malalaki. Ayan. Tapos, rose ulit. Ayan. Ayan guys, ang mga rose. Ito, thirty-five. thirty-five. Ito, thirty-five. Hindi ko alam anong ano to. Yan mga guys, oh, sa loob. Pasili, papasok kami dyan. Dyan kami mag-picture-picture. Ayan o, thirty-five. Hindi ko alam kung ano to. Parang ano lang to ah, sa atin. Ano ba yun? Gumamela. Ayan, mga rose naman to. Ayan, one hundred and one fifty. six point five feet, one fifty. Yung four point five feet is one hundred. Yan. Yan. Pink rose, bulok na. <laughs> Yellow, dark yellow rose, and white, and pink. And then ito, yan. Halo-halo na kulays. Yan guys, ang gaganda. Yan guys, ang ganda. Ay, meron pa mga guys. Ito pa, ito pa, ito pa. How much kaya ito? Yan, ito oh. Yan, yan. How much? Hindi ko alam basahin mga guys. Ayan yung ano niya. Yan. Ito yung bulaklak niya, oh, pag malaki na. Ayan. Ayan. Yan siya, mga guys. Ito, ah, ito pala yung price niya. Pag maliit pa lang siya, ito. Pag isang pera, isang pat, isang pot lang, eighty pesos. Pag dalawa, one fifty. Yan. Wala siyang dahon, guys. Flower lang talaga siya. Yan. Tapos, ito na, ito, ay, ito pa rin pala yun. Yan. Ganyan. Guys, tingnan nyo, oh. Wow, ang ganda. Kulay orange na flowers. Hanging flowers. Hindi ko alam kung ano yan. Yan. Ayan na yung aking mga kasama. Papasok na kami mga guys. Yan sila. Yan na, yan na. Yan na, yan na. Yan na, yan na sila.
Ay, tara na, tara na. Ay, ang daming flowers! Ang daming gaganda. Oh, tara na, papasok na tayo mga guys.
Paborito mo yung budang?
Ah.
Diba? Ayan yung paborito mo?
Alin?
Uy, dito tayo. Exit yan. Ano ka ba?
Ay, exit pala yon. Sorry naman. Ayan, water, water, water. Ayan, meron din sila, oh. May bubbles din sila sila. All hot sixty. Moreno, bili mo akong hot sixty. sixty, yung hot. Ito, to, to, to. Ah, hot sixty. Oh, flower fifty shell. Bilhan niyo si Maddie.
Pwede ba yan?
Flower. Hmm. Bili mo ako ng hot sixty dos. Mamimili ako. Yan, mamimili ka ng hat dito pala. Yan sa souvenir ano nila. Hat, hat, hat. Yan. Yan guys, oh. Dito. Ito. Sino siya? Shell hat, sixty pesos. Ay, sixty N T lang. sixty pesos. sixty lang yan, oh. Nakalagay. All hat sixty.
Lahat?
Mamimili ka lang. Oh, gusto mo ito din, oh. Yung ano lang yata. Ito, Shell. Shell, okay na to sa akin? Hindi, okay lang eh. White. Maganda siya. Maganda nga eh. Oh, pangit. Maganda yun. Ayoko niyan sa taas. Ito na lang sa akin. Ay, ito nga ako, try ko. Ito siya, lo. Basta ko yung brown sa akin. Ay, mayroon din siyang pink. Ano to? Uy, Michelle, meron din siya. Pero ito sa akin, yung brown. Maganda yung brown.
Ayun, diba? Ang ganda.
Ay, may anong pangit.
Yung puti nga maganda.
Pangit, sige, sukat mo. Sinukat ko na sa akin, di bagay sa akin.
Yung sa akin bagay, kasi nakaano yun.
Akin kasi kita na yung uban. Ayun, maganda.
Ayun yung, yung blue, ayun mo.
Tingnan ko din mo dun siya yung isa. Tingnan mo.
Ano isa?
Meron dyan eh. Ang ganda naman ito ah. Ah, di ba? Tapos nakaano.
Hindi nga pwede. Puro kayo laruan. Pagsampalin ko na kayo. Hindi kayo nakikinig.
O, di ba? Shell, ang ganda. Maganda? Maganda ba, Shell? Saan si Moreno? Moreno!